Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magiging desperado na nga po ang San Antonio Spurs ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makakapagpapirma na nga po ng player ang Los Angeles Lakers simula ngayong araw. Kahit man nga po mga katrops ang San Antonio Spurs na ang may pinakamaliwanag na future sa NBA, sa pagkakaroon nga po nila dito ng isang Victor Wembanyama sa kanilang lineup ay hindi rin naman nga po nito kakayanin na buhatin mag-isa ang kanilang team. Gayong kakailanganin pa nga po niya ng iba pang magagaling na players na tutulong sa kanya, at iyan nga po ang balak na gawin ng San Antonio Spurs sa darating na offseason. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, plano na nga po ng kanilang front office na kumuha ng mga veteranong player na tutulong kay Victor Wembanyama sa pamamagitan man niya ng trade o di kaya ng free agency. Sa katunayan, willing na rin naman nga po silang gamitin ang kanilang hawak ngayon na 4th overall pick at 8th overall pick sa darating na 2024 NBA draft upang makagawa sila dito ng magandang trade ngayong offseason. At isa nga po sa mga target nilang kunin ngayon ay isang mapagkakatiwalaang point guard na babagay bilang ka-1-2 punch tandem ni Wembanyama sa kanilang mga laro sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakapagpapirma na nga po ng player ang Los Angeles Lakers simula ngayong araw. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kasunod nga po ng pagtatapos ng NBA Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks, ay makakapag-focus na nga po ang mga koponan kagaya ng Los Angeles Lakers sa darating na 2024 NBA Draft na gaganapin sa huling linggo ng Hunyo. Ngunit dahil nga po sa ginawang pagbabago ng rules ng NBA ngayong offseason, ay mukhang isasantabi muna nga po ng kanilang team ang mga plano sa draft night, gayong kailangan muna nga po nilang pagtuunan ng pansin ang pagbubukas ng free agency. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Base nga po sa nalabas na bagong rules ng NBA, pwedeng pwede na nga na pong kausapin at papirmahin agad ng kontrata ng mga teams ang kanilang mga sariling free agent isang araw pa lang pagkatapos ng NBA Finals. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay mapipigilan na nga po nila ang ibang teams na makuha at maagaw ang kanilang mga manlalaro na papasok sa free agency market kasunod ng pagtatapos ng kanilang kontrata. Paalala ko lang mga katrops, applicable lamang nga po ito sa mga sarili nga po nilang manlalaro na magiging free agent. Pinagbabawalan pa rin nga po ng NBA na makipag-usap sa hindi nga po nila manlalaro. At sa parte nga po mga katrops ng Los Angeles Lakers, maaari na nga po nilang kausapin at papirmahin ng bagong kontrata ang kanilang free agent player na kinabibilangan ni Taurean Prince, Spencer Dinwiddie at si Max Christie.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.